Oh my God!
Ah, ilan yung goma mo?
Lima.
Lima.
Tara, laro tayo.
O, sige. Naglima tayo, ha?
Oo.
Kulang ng isa.
Sige, bato-bato, pick.
Bato, bato, pick. Ah, panalo ako.
Talo ako. Putang ina.
Pares. O, talo ako. Pares ka.
Pares ako, pare.
Naglima tayo ulit.
Sige. O, three.
Oh, asan kaya yung mga, yung mga kasama ko mga gamol?
Tara, maglaro tayo.
Ah, dito pala! Mga kagamol! Andyan pala kayo ha! Ano yan?
Lalaro kami ng goma rito.
Hindi nyo pa mo ako din sinasama, iniwan nyo ako dun ah. Ano, goma?
Kanina pa kami naghahanap. Wala ka, kaya naglaro kami ng lastiko. Yung larong nineties to.
Sasali ako ha, ito yung sa akin ha.
Ay, hindi pwede yan.
Ano to?
Pwede na yan!
Ang tali ng buhok ng bata to eh.
Pwede na yan, kagamol! Pwede na
Sarangio.
Pwede yan.
Ano tawag nito? Sarangio. New generation yan. Ito, old generation to.
Hindi pwede to?
Hindi pwede yan.
Hindi pwede yan.
Pambira naman oh!
Oh.
Pambira naman, sandali,
Ba,
Ano to?
re-resbahan ko kayo.
ginulo mo?
Hindi na, kararating lang ginugulo tayo ni Kagamol ah.
Oh, andito na ako, re-resback na ako sa inyo.
Ba?
Nakuha ko.
Ba?
Oh, ito na ako, re-resback na ako. Ayan yung sa akin.
Ano yan? Hindi naman lastiko yan.
Ano to?
Goma ng gulong to eh.
Pwede na yan! Pwede na yan, mga kagamol. Ano, ayos ba?
Rest ba ka? Yung pinag-usapan, lastiko. Hindi interior ng ano.
Pwede yan, goma din yan eh. Goma, goma yan kay Yagyan. Ginawa ko pa kay Lucky yan.
Ibang klaseng rest back yung ginagawa.